Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagdedeklara ng State of National Calamity dahil sa bagyong Tino at sa posibleng pagtama ng isang super typhoon. Paggamit ng kapulisan sa Cebu ng drone sa pagmonitor ng mga kalsada, pinuri ni Acting P N P Chief Jose Melencio Nartatez Junior Plus D project na inaprubahan ni Pangulong Marcos Junior magpapalakas sa ARAL program ng Department of Education. Ako po si William Thio para sa P N A Headlines. Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagdedeklara ng State of National Calamity kasunod ng nangyaring pananalasa ni Bagyong Tino. Ito rin ay bilang paghahanda sa posibleng pagtama ng super typhoon sa bansa. Sa isang panayam sa Camp Aguinaldo, sinabi ng Pangulo na hanggang labindalawang rehiyon sa bansa ang inaasahang maapektuhan ng darating na bagyo. Mapapabilis ang paglalabas ng calamity funds at pagsasagawa ng relief, rehabilitation at recovery sa pamamagitan ng pagdedeklara ng national calamity. Mapapadali rin ang pagpapaabot ng tulong mula sa gobyerno at pagkontrol sa presyo ng mga bilihin. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, patuloy ang pagpapadala ng gobyerno ng tulong sa mga lugar na sinalanta ni Tino. Kasabay nito, naghahanda na rin anya ang mga otoridad sa inaasahang tropical storm na papasok sa Philippine Area of Responsibility or P A R na may international name na Fung-wong. Ang bagyo ay tatawaging Uwan sa pagpasok nito sa P A R sa Biyernes ng gabi o madaling araw ng Sabado. Inaasahang lalakas ito bilang typhoon sa araw ng Biyernes at maaabot ang super typhoon category sa araw ng Sabado. May mataas na tsansang maglandfall ito sa may northern or central Luzon sa araw ng Lunes. Matatandaang sinalanta ng pag-ulan, baha, landslide at malakas na hangin dala ni Tino ang malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. Sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, nag-iwan ang bagyo ng isandaan at labing apat na patay. Isandaan at dalawamput pito naman ang nawawala habang walamput dalawa ang nasaktan. Mahigit five hundred forty-four thousand na pamilya ang naapektuhan ni Tino, kabilang ang mga nasa one hundred twenty-seven thousand na pamilya na lumikas sa mga evacuation centers.
Sa lalawigan ng Cebu, nagpakalat ang kapulisan ng mga drone para mapaigting ang pagmamonitor sa mga lugar na sinalanta ng Bagyong Tino. Pinangunahan ni Police Colonel Abu Bakar Udang Mangelen Junior, Provincial Director ng Cebu Police Provincial Office, ang isang strategic drone operation sa Barangay Hubay sa bayan ng Liloan. Ginamit ang mga drone para i-monitor ang lagay ng trapiko, magbantay sa mga kalsada, gabayan ang mga emergency vehicles at relief convoy at alisin ang mga harang sa mga kalsada. Pinuri ni Acting P N P Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior ang drone operation sa Liloan. Ayon kay Nartatez, malaki ang naitulong ng aerial surveillance sa mabilis na assessment ng sitwasyon sa mga kalsada. Napabilis din nito ang pagdating ng mga rescue team, medical assistance at relief goods sa mga nasalantang lugar. Nakalinya niya ang inisyatibong ito sa layunin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na gamitin ang makabagong teknolohiya sa pagtugon sa mga kalamidad. Ipapatupad naman ang drone surveillance bilang bahagi ng modernisasyon ng P N P. Ikinatuwa ni Senador Sherwin Gatchalian ang pag-aproba ng Pangulo ng proyektong Plus D or Project for Learning Upgrade Support and Decentralization na layuning palakasin ang ARAL or Academic Recovery and Accessible Learning or ARAL program ng Department of Education. Popondohan ng World Bank ang nasabing proyekto na inaasahang makakatulong sa mahigit twenty-one milyong mag-aaral mula kindergarten hanggang grade ten. Ayon kay Gatchalian, kailangan maipatupad ng epektibo ang Plus D at ARAL project para matiyak na nagagamit ng maayos ang resources ng gobyerno para maresolba ang problema sa edukasyon. Nakasentro ang Plus D program na tugunan ang learning losses at ang decentralization ng mga reforma sa edukasyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng dagdag na kalayaan sa pagpapatupad ng mga paaralan at regions. Tatakbo ang programa ng anim na taon na may pondong thirty-four point seven nine billion pesos na ilalaan para sa mga teacher training, digital tools at school-based accountability systems. At sa balitang pangkalakalan, binigyan diin ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang patuloy na hakbang ng pamahalaan upang mapanatiling mababa ang presyo ng mga bilihin sa bansa. Kasunod ito ng naitalang one point seven percent na inflation rate ngayon October na kapareho ng nai-report noong nakaraang buwan. Sinabi ni Tiu Laurel na nakabantay ang gobyerno sa pagmomonitor sa galaw ng presyo at supply ng mga pangunahing pangangailangan sa mga lokal na pamilihan. Bukod sa price monitoring, pinayagan din ng Department of Agriculture ang pag-angkat ng ilang produkto upang matiyak na stable ang supply at maiwasan ang biglaang pagtaas ng presyo ng mga ito. Kamakailan lang ay pinahintulutan ng D A ang importation ng sibuyas, carrots, isda at iba pang lamang dagat bilang paghahanda sa parating na holiday season. Sa kabilang banda, nagpaplano ang mga organizers ng Fil-Am Invitational Golf Tournament upang gawing global golf destination ang Baguio bilang pagsuporta sa misyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na palawakin ang sports tourism sa bansa. Ayon kay Fil-Am Co-Chair and Baguio City Club or B C C General Manager Anthony De Leon, sinimulan na nila ang pakikipag-usap sa John Hay Management Corporation tungkol sa paggawa ng golf tourism package na naghihikayat sa mga international golfers. Kabilang dito ang pagkakaroon ng laruan ng golf sa Camp John Hay at sa B C C na kilalang may historical at magandang mountain courses sa bansa. Dagdag pa ni De Leon, nasa seventy-fifth year na ang Fil-Am Tournament na hindi lang makakaakit sa mga maglalaro mula sa mga rehiyon, kundi maging sa mga organizers. Gaganapin ang event mula November twenty-five hanggang December thirteen na inaasahang pupuntahan ng three hundred and one na teams na may one thousand five hundred golfers na ang twenty-five percent ay mula sa ibang bansa. Ang Fil-Am Tournament ay largest running at largest amateur golf event sa Asia-Pacific region. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Apatnapu't siyam na araw na lang ay Pasko na. Ating tandaan, ang pinagdaraan ng pagdurusa ay hindi panghabang buhay. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.